RASMA, RASMA, RASMA. Hindi talaga mawala-wala ang RASMA twenty twenty-five na pero patuloy pa rin itong usapan. Bakit nga ba ganito? Ano bang meron sa RASMA at tila hindi ito magawang kalimutan ng TikTok community? Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang RASMA ay isang viral na comment sa TikTok na talagang sumikat noong nakaraang taon. Sa unang tingin parang random na word lang pero noong inimbestigahan ko, nalaman ko na ang RASMA pala ay isang TikTok user na nag-u-upload ng mga kakaibang content, mga larawan at video na, sa totoo lang, napakadumi at hindi kaaya-aya. Dahil dito, marami ang naging curious, nag-click, at nagkomento ng RASMA sa iba't ibang viral posts. Pero bakit hindi ito mawala-wala? Ang sagot ay simple, curiosity at humor ng mga tao. Habang maraming na-curious kung ano nga ba ang RASMA, ang iba naman ay ginamit ito bilang running joke. Tuloy-tuloy ang pag-share ng mga memes at jokes na nauugnay dito, dahilan para manatili itong trending kahit twenty twenty-five na. Ang iba naman ay ginagaya ang ginawa sa RASMA. Talagang iba ang nadudulot nito sa mga tao. Ang ganitong klase ng trend ay nagpapakita kung paano ang mga bagay na tila walang halaga ay nagiging malaking bahagi ng internet culture. Pero mag-ingat din tayo sa ganitong content, hindi lahat ng curious ka tungkol sa dapat mong tingnan o panoorin. Tandaan, hindi natin kailangang suportahan ang anumang bagay na hindi healthy o nakakabuti. Ano sa tingin nyo, bakit hindi mawala-wala ang RASMA? Ay comment ang inyong opinion sa ibaba. At huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas maraming viral updates.